Kumusta mga hunters? Ang ating pong itatopic sa inyo ngayon, pag-uusapan natin, uh, i-update ko kayo tungkol dito sa year two thousand two ten piso B S P series coins. Alam niyo, matagal-tagal na rin tayong hindi nakapagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga variants ng mga B S P series coins. Ngayon, babalikan natin ulit yan para yung mga baguhan natin at yung mga bagong tuto ay uh, meron silang matututunan. No? Itong mga two thousand two ten piso ay meron pong uh, variants or yung kanyang reverse ay meron pong tinatawag na reverse one, yung kanyang cogwheel ay mabababaw yung ipin, no? Ngayon, pupuntahan muna natin yung record ng mga numismatic para malalaman natin kung anong variation yung hindi pa nila na-re-record dito. Gamit natin ang Google as always mga bro. Yan, Numista, lumabas na yung ten piso natin. Yan, two thousand two year twenty seventeen ang mga B S P series coins. By metallic ito eh. Yan, sa kasalukuyan ay ating pang ginagamit ito, no? Meron pong uh, reverse one, reverse one B, reverse one C. Yan, reverse one D. Sa reverse one may A, B, C, D yan, no? Tapos meron pong reverse two and reverse three. Ngayon, focus tayo sa kanyang taon. Kasi ang ating hawak ay year two thousand two, no? I, uh, isusum natin yan. Kung mapapansin niyo, yung two thousand two ay uh, sa record dito, no? Yan, two thousand two, reverse one C and reverse one D ang merong record, no? Yan, no? two thousand two, no? Reverse one C and reverse one D ang merong record sa kasalukuyan. Dalawang variation pa lang ang kanilang naitatala dito, no? Tignan ninyo yung mga hawak ninyo dyan kasi sabi nga eh, hindi pa ganun ka-updated, hindi pa na-i-update ng mga members dito, di ba? Kaya ipakikita natin kung ano yung uh, variants na wala sa record. Unahin natin itong nasa left, no? Ayan. Susum natin yan, no? Sa ganyang kalayo mga bro, no? Kung malinaw pa ang inyong mga mata, mapapansin ninyo, ayan, zoom na lang natin, uh, pointed star. Ano bang tawag dyan? Tatanungin ko kayo mga bro, pag reverse one, tapos pointed lamang yung kanyang stars, di po ba yan ay tinatawag na reverse one B? O, so meaning yung reverse one B wala dun sa record, ah. Isa-isahin lang muna natin itong pangalawa, nasa gitna. Zoom natin, focus natin yung stars, ay meron na siyang uh, medium sharp pointed stars. So meaning medium sharp ay reverse one C. Meron din pong record na pinakita natin kanina. Diba? So may dalawa tayo niyan. Ayan, meron tayong tatlong reverse one B, yung wala sa record. Tandaan ninyo yung B, ah, reverse one B, wala sa record. Ito meron ditong record eh. Ano ba yung isang record? Titignan natin, year two thousand two din ito.
Ayan, pakikita lang natin sa inyo para sigurado. Zoom natin ulit. Ayan. Oh, ibang-iba na, oh. Ganyang kalayo. Kita nyo na na iba na rin to eh, no? Talaga meron na siyang uh, extra sharp na eh. No? Talagang klarong-klaro yung mga kanto ng stars. Yan po ay D. Reverse one D. Kahit yung nasa uh, both side, left and right, mas dominant itong nasa gitna. Kitang-kita, hindi ko pa sinusum yan ng sobra. Obvious na obvious na na meron siyang extra sharp pointed stars at ang tawag po dyan ay reverse one D. Meron din pong record yan. Na pinakita lang natin sa inyo. So, ibig sabihin yung wala sa record dito ngayon sa two thousand two ay yung nauuna, yung reverse one B, no? two thousand two. Yan. Meron pang pangatlo eh. Pakita din uli natin sa inyo. Ganon din, oh. <clears throat> Oh, di ba? Extra sharp din. Ibang-iba sa reverse one B at sa C. Kita naman mga bro. At yung panguli, meron pa tayo isa dito. Bali, ito pala yung uh, pangatlo natin, ano? Yan. Para klaro lang tayo. Hindi kagandahan ng kondisyon, pero kitang-kita nyo yung star niya. Extra sharp din. Di ba? So, malinaw na tayo dyan. Meron pong uh, sa year two thousand two ay may variants na reverse one B, C, and D. Ang wala sa record ay yung B. No? Pakicheck ninyo yung inyong mga hawak. Baka meron din kayo at ng inyong uh, mapag-aaralan yung mga variants para matuto kayong tumingin sa mga baguhan. Yung mga dati alam na nila yan, ina-update na lang din natin kayo.